So ayan na nga guys, no, dahil day off natin ngayon, nagkayayaan na naman yung tatlong magkakabarkada. So diyan kami dinala ng aming kaibigan dahil cheat day daw ngayon. Ayan, nag-ice cream kaming tatlo. So akala namin maliit lang yan, yun pala ang lalaki nila. So ayan, pili kami. Pili-pili ng ice cream kung anong flavor. Ayan, maraming flavor. Marami kang mapagpipilian dyan, mga guys. So ayan. Para lang kaming mga batang tatlo pag basta kami magkasama. So ayan. Hala, sige, ikot, ikot, ikot. So hanggat sa, dahil hindi namin alam pa dito kung anong aming uorderin, nagtanong kami dyan sa ano, sa nagtitinda. Tapos, ayan, ikot. Ang ganda ng place na yan kasi maano. Tapos, nakarating na nga kami dito, no? Nagpunta kami sa Marshall, nag-shopping. Ang sabi namin, hindi daw kami mag-shopping, mag-ikot lang ba mamasyal, pero hindi talaga napigilan. Hanggat sa nagkakayayaan na nga, pumunta kami ng grocery store kasi may bibilhin daw itong isa naming kasama at ayan, nakita namin yung mais. Sale ang mais na ayan, tatlong piraso ay $1 lang. So ayan, namili kaming tatlo para ilaga at makain kasi sariwa. Dahil tigmais ngayon, mura ang mais ngayon dito. So ayan, hala, pili-pili hanggang napipili-pili. Yung kasama ko ay napakaano. Yan, yan, yan si Dorothy. Ayan, tingnan mo. Yaw-yaw ng yaw-yaw, ayan. Nag-uusap kami, ayan. Pagtapos mag-shopping, diretso dyan, ayan. Tawa ng tawa yung babae na yan. Masaya siyang kasama, guys. So, nawawala yung mga problema natin kahit papano pagkasama natin sila. Ayan, pili-pili ng mais dahil maraming mais. Ayan, tawa ng tawa yung babae na yan. Oh, tingnan nyo. Mabait yan siya. Ganyan lang yan siya. Pero sobrang bait niyan, guys. So, masarap din minsan kasama ang mga kaibigan. Ayan. Ayan, ayan na at nagyaw-yaw din ako dyan. Ang sabi ko nga sa kanila, guys, eh, bilisan na natin at umuwi na tayo kasi hapon na. Ano na yan, mag-aalas 4 na. Tapos, paglabas namin dyan, eh, magpapasundo pa ako sa asawa ko doon sa bahay ng kaibigan ko na yan, yung tawa ng tawa. So, ayan, sabi ko, bilisan na nga nila. At ayan, apat lang yung binili ko. At ayan na nga, nakarating na kami sa bahay niya at ako'y humiga-higa dahil napagod. Ang ganda ng swing na yan at nagpaalam na kami kay Dorothy kasi uwi na kami ni Ate Ninit. Nandyan na yung asawa ko. Bye-bye!